Kay Leni tayo!
Sa lahat po ng mga naghahanap ng video interview ni Mayor Leni Robredo, eto na po.
Pinapatabang ta sa urban planners, tabangan kitang ikulokar si mga dapat ikulokar para kung madagdag ning mga wing sa ospital, maayos ta. Saka si rationalization kang paggamit kang mga buildings. Dapat kaya bako lang kung naisipan eh. Dapat yaon ka dyan dahil ang ang ano ni ang trabaho mo konektado sa kataid mo. So iyo si pighiling subago, pighiling ano si mga gamit ka mga buildings. Nahiling ta subago na si kakanon hali sa ospital, pig pigkakareta paduman sa ospital, di yan pwede eh. Um, kaipuhan tang mahanapan ning paagi. Tapos ang mga tao na pagka pa-check up sa O P D, maralakaw sa init. Maray kung init, kung nag-uuran mayong pandong, so kaipuhan tayan desisyon na. Pinapatabang ta sa urban planners, tabangan kitang ikulokar si mga dapat ikulokar. Kasi nahiling tang pinakadikit na obstructions liboton, iyo kuta si gusto tang ipilot duman sa street design na sa hiling ta makaka-improve kang mobility sa Naga. Uh, basically, pigtatawan na ning mas gulping espasyo ang mga paralakaw sa kamay darang bisikleta para ang tao naiengganyo na ulit maglakaw, uh, saka naiengganyo magdarang bisikleta para dai na magparadagdag si traffic. Um, pig-imbitaran ta si D P W H, tan D P W H kay sinda si nagpa-construct kan si Tinampo, igo sinda mga standards na pigsusunod. Uh, si pig, pig-suggest kang urban planners na um, size kan si lanes, um, mas sadit siya duman sa standard kan D P W H kay mahagad pa sindang garo approval hali sa Manila. Tapos puon na si Esplanade digdi. Um, pero dakula kayang um, halaga ka Esplanade kasi makakatabang siya sa pagbaha. Naka-elevate siya eh. Tapos uh, pwede siyang lakawan kan tao dawa nakalubog iniyo. Tapos uh, ma-improve bako lang si tourism, bako lang si aesthetics. Pero um, pag natapos na si eight phases kay inigabus, pero four, four phases sa sarong side. So pag natapos si four phases, malalakaw na hali digdi sa sentro hanggang sa Basilica, na di ka nag-aagi sa Tinampo. Uh, may mga tanom, um, Pero baga trangkilo ang agihan. So gusto ta kaya magralakaw girari ang mga tao ta pag hiniling ta ang leading cause of death digdi sa Naga, hypertension saka heart disease, ah, saka diabetes. Ah, ang number one na solusyon dyan, si mobility kan tao. Kaya iyo man si gusto ta, garo hitting two birds with one stone.
Ayan nga mga batang helmet, yan yung time na nagpunta nga si V P Leni or si Mayor Leni Robredo sa site. Diba nga, videographer, inaayos nga yung mga, nagkaroon sila ng urban planning, diba?
Oh.
O, ayan yung, yes.
Hmm, may site visit, aba.
So, yan po yung highlights nung interview. Pero talaga, no, videographer, no, ang progresibo.
Hmm. Oo.
At talaga may pag-unlad, may pag-angat.
Oo.
Kaya nga sabi, no, bakit hindi pa nung twenty twenty-two nangyari yan? Eh, ganun talaga mga kabata helmet.
Eh, ganun talaga.
Siguro may rason kung bakit hindi.
Oo.
So, may twenty twenty-eight pa naman na kailangan natin paghandaan talaga.
Mm.
Diba? Kasi naghahanda na rin ng mga kabilang kubol, ang kadiliman at ang kasamaan.
Mm.
Ay, nako.
Yes.
Kaya dapat ang liwanag ang Diyos ko, day.
Mamayani, 'di ba?
Yes.
Gusto niyo ba ng parating nasa dilim?
Ay, naku, sila na lang yan. Ano yung itim?
Oo, itim, umitim.
<laughs> Itim. Nako, pero ayan nga mga batang helmet, nako, may aabangan na naman tayo dahil malapit na naman ang Lunes. Lunes na pala bukas.
Mm.
Sunday na ngayon eh.
Oh.
So may aabangan na naman tayo na isang buong linggo ni Mayor Leni Robredo bilang mayor ng Naga.
Ah, mga ganap, mm.
Yes, yes, videographer.
Yung mga ganap ni Mayor Leni.
Yes, kaya dapat lagi kayo nakasubscribe para lagi kayo updated sa lahat ng mga ganap ni Mayor Leni Robredo. At syempre, nako, videographer!
Hmm.
Naku, abangan talaga mga susunod na update. Diba?
Oo, hindi yan basta-basta lang humahawak ng hose, mando dito, mando doon, hindi.
Oo. Hindi yan basta-basta nagpa-flashing lang.
Meron Ay hindi, meron pang mga mas mabibigat na issue.
Yes, na kailangan solusyonan. Hindi ito panlabas na pag-aayos lang mga kabatang helmet.
Yes, oo.
Kaya talaga ang E O number one ni Mayor Leni Robredo ay yung sa corruption. Diba?
Oo, alisin ang korapsyon.
Zero corruption. Dahil pag na, ay, nako ha, ang dami pong mga tumugon din na mga public servant or yung mga mayors ng ibang mga lugar na tinanggal din ng Confi Fund.
Oo. Mm. Aba, gumaya.
Talaga. Naku mga kabata helmet. Kaya talaga iba si Mayor Leni Robredo. Isa siyang huwaran, isa siyang leader na lahat tayo ay mahahawa ng good governance.
Oo.
Eh, maniniwala ako dun sa nagfa-flashing. Kung tatanggalin niya or magkakaroon ng zero corruption sa pinamumunuan niya, eh baka maniwala pa ako. Talaga naglilinis at nililinis niya ang kanyang syudad. Pero I doubt it na magagawa niya yon. Kasi laki nga ng utang, di ba?
Ah. Aw.
Pero yan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet din ang book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo.
Kay Leni tayo!